Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Ganito lang kami kasimple magluto ng ulam. Ito yung natira pa ito ng hinimay namin ni Nils, kaya matagal na to sa ref. Tapos, meron tayong kalabasa. Nakita nyo naman yung kalabasa. Ito yung magiging ulam namin ngayon. Ito yung kalabasa natin. Hiniwa ko na siya. At saka may natira kaming isang hiwa na pritong galunggong yan. Yung malalaking galunggong yan, yung sariwang galunggong. Hihimay-himayin ko yan. At ito naman yung niyog. Gagataan ko to. At ito na nga, kung nakikita nyo, napiga ko na yung niyog. Sinalang ko na siya. Ayan, kaya hinahalo-halo ko yan kasi para hindi siya lumabnaw. Lumabnaw. Nilagay ko na yung, hinimay ko yung pritong galunggong, tingnan nyo dumami. Habang nagluluto ako, nagbabantay ako ng tindahan. At saka ito yung aming pusa. Ito na yung ating kalabasa. At saka malunggay. At saka, ayan, kulo na siya. Pero pakukuluin ko pa rin siya. Ganito lang kami kasimple mag-ulam. Yung mga anak ko kasi sanay yan sa mga gulay, sanay sila sa ganitong pagkaluto. Ah, hindi sila sanay yung laging masarap na ulam. Ayan, kung nakikita ninyo, ano na siya. Konti na lang yung ating gata. Medyo naglalangis-langis, nilagay ko na yung ating kalabasa. Pinakulo ko ng mabuti yung uh, gata. Nilagay ko na yung ating kalabasa. Ayan, hinalo-halo ko. Pag medyo malambot na yung kalabasa, doon ko lang ilalagay yung malunggay. Alam nyo, pag maliliit pa yung anak natin, pag sinanay natin sila kumain ng mga ganitong kasimpleng ulam, hanggang sa paglaki nila, hahanap-hanapin nila yung ganitong gulay. Ayan, malambot na yung ating kalabasa. Ilalagay ko na yung malunggay. Ayan o, kung nakikita niyo. Alam niyo yung ginataan, masarap siya. Masarap yung ginataan basta hindi niyo tinipid sa gata. Meron ding gulay na masarap sa kanya yung hindi siya magatang magata. Ayan na, malapit na ito maluto kasi nilagay na natin yung malunggay.
Ilalagay ko na yung kakanggata. Ito yung unang piga ng nyog. Yung gatang-gata talaga siya. Hahayaan ko lang siya kumulo dyan. Naglagay din ako ng bawang. Yun ang pinaka, ano yun, pinaka pangpabango ng gulay yung bawang. Masarap siya.
Tsaka wala na yung nagtitinda doon sa may ano, tapat ng
Ayan, kung nakita nyo, hinahalo ko siya. Paluto na kasi ito eh. Konti na lang yung sabaw niya.
ano yun, yung sa tapat ng nagtitinda ng pagkain ng aso, ah, mga hayop dyan, oh, sa Vanguard, meron dyan eh.
Eto na. Luto na to eh. Titingnan ko na lang yung lasa kung tama na yung asin. Kita niyo malambot na yung kalabasa.
Kailangan mo talaga pumunta sa ano.
Luto na po ito. Ito yung aming pananghalian. Ganito lang kasimple ang buhay. Ayan, kung naririnig nyo yung ingay ng mga customer dito.
Hanggang ngayon ay parang di pa rin makamove on si tatay.
At saka nanonood din ako ng video ni King Lux.
Nalaman ko din na muntik na pala siyang magpakamatay dahil sa nangyari. Kung ana sa lawas pa.
Ayan o. Ayan, pagkatapos ng video ni King Lux, nag-play naman ako ng video ng mga kaibigan natin sa Y T na pumunta sa video ko. At saka nanonood ako ng live ng Quiapo, sa Quiapo Church. Ito yon.
Ayan, magluto tayo ng merienda kasi alas dos na ng hapon. Yung anak ko maghahanap yun ng merienda. Laging naghahanap yun ng merienda. Mag-aano ako, gagawa ako ng turon.
At ito nga yung magiging merienda namin. Gumagawa ako ng turon. Binabalatan ko yung saging. Alam niyo, masarap sa turon yung hindi hinog na hinog para sa akin lang kasi hindi siya masyado matamis. Di ba yung mga binibintang turon sa labas, masyado matamis kaya mas pinipili ko na magluto ng turon kaysa bumili kasi sobrang matamis yung turon nila, ang daming asukal. Ako kasi ang nilalagyan ko lang ng asukal, sinasawsaw ko lang yung saging. Di ko na nilalagyan ng asukal pagkatap-, habang piniprito. Yung sa binibenta kasi, nilalagyan pa nila ng asukal yung, ah, habang nagpiprito sila. Yung dito banda sa amin ganun, kaya di ako bumibili ng turon. Sobrang matamis siya, mamantika na nga matamis siya. Parang hindi siya healthy na. Tapos, ang ginagamit ko talaga sa pagprito ng turon, yung ka-, canola oil. Canola oil. Kung nakikita nyo, medyo hilaw-hilaw pa yung ating saging, yung manibalang. Ito yung pinakamasarap sa turon para sa akin lang.
Ako, ang hilig ko talaga lumot, magluto. Gustong gusto ko yung nagluluto ako. Pag meron lulutuin, mas gusto ko talaga sa kusina. Ganito ang buhay ko sa araw-araw, luto, nagtitinda, at saka sa computer shop. At ito na nga yung turon natin, nabalot na. Ngayon, piniprito ko na siya.
Ang kagalang natin ang mahal na Poong Jesus Nazareno na inaanyayahan tayo na mana
Ayan. Tapos ko na siya prituhin. Kulang yung ating pangbalot na wrapper, kaya prinito ko na lang yung natira. At ito yung kapares ng turon natin. Ayan, Spanish latte daw yan, sabi ng anak ko, ginawa niya. Masarap siya. Sarap ng pagkatimpla. Saktong-sakto lang.
Ayan, ah, mag-aalas sais na kaya kailangan na natin mag, ano, asikasuhin yung magiging hapunan. Gagawa ko ng salad ngayong gabi kasi mga nagda-diet yung ibang kasama ko, <laughs> nagda-diet si Rhea. Naggi-gym siya. Hindi na daw ako nagsasalad kaya gagawa ako ng salad. Haluan ko to siya ng apple. Nasa ano, bahay.
At ito na yung ating salad. Ito yung maghapon na pagkain namin. Nagprito rin ako ng corned beef na may itlog kasi yung pamangkin ko din nagkakain ng salad. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. At ito naman ang ulam ng aso, giniling na corned beef at saka kalabasa. Nilaga ko lang siya. Kailangan meron ulam sila, hindi lang puro dog food para kumain sila ng mabuti. At ito yung natirang ulam namin kaninang tanghali, ulam din namin.